Umabot naman sa ikaapat na alarma ang sunog na sumiklab sa isang residential area sa Talisay, Cebu City. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Isang alarma ng sunog na naman ang nirespondehan ng mga bombero sa Cebu. Sa pagkakataong ito, sumiklab ang sunog sa Barangay Cansojong sa lungsod ng Talisay. Mabilis kumalat ang apoy sa Sitio Atisan pasado alas 11 ng tanghali kahapon. Kanya-kanyang nagsalba ng kagamitan ng mga residente. Karamihan sa kanila dito na sa baybayin nakaabang. Ang iba, tila natulala na lang sa pangyayari.
Mong silingan mo nagbaybaw nga sunog na daw dito sa unahan nya. Pagliili na mo kay ang asod baga naman nya hangin mo siya dali ra kay siya ni dakop.
At dahil naubusan na rin ng tubig ang mga fire truck,
Yung mga bombero ay abala sa pag-apula sa apoy dun sa fire scene mismo. Yung ilan sa mga residente dito, eh, tulong-tulong sa paghahakot ng tubig mula sa dagat para madagdagan yung tubig o yung supply ng tubig ng fire truck dito. Yun na yung ginagawa nilang tulong para kahit papano eh, may magawa naman sila para mailigtas yung kabahayan nila.
Matapos ang mahigit isang oras, nagdeklara na ng fire out. Ayon sa BFP, nahirapan silang pasukin ang fire scene kaya't hindi lahat ng fire truck ay nakapasok.
Yung ano sir, yung sikip ng daan sir, tapos nasa inner portion talaga siya ng barangay, sa location niya nasa inner portion. Tapos yung init at saka lakas ng hangin.
Wala namang naiulat na nasawi sa insidente. Patuloy pang iniimbestigahan ang pinagmulan ng sunog. Inaalam pa ng LGU ng lungsod kung ilan ang mga apektadong pamilya. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.